Sa mundong ito, lahat ay may halaga. Tao, hayop at kalikasan. Lahat ay nararapat igalang.
Magandang hapon po, Teacher Laika. Ito ang solution namin ni Ray at ako.
Ang kalikasan ay buhay. Ang pag-aalaga dito ay pag-aalaga rin sa ating kinabukasan. Ipinapakita natin ang paggalang sa tao sa pamamagitan ng pagtulong, pakikinig, at pag-unawa. Ang pagtulong sa kapwa ay isang malakas na mensahe ng malasakit. Ipinapakita nito na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pagsubok. Sa oras ng pangangailangan, ang pagkakaroon ng mga taong handang mag-abot ng tulong ay nagbibigay ng pag-asa at lakas sa mga nawalan ng direksyon. Ang pagtulong ay hindi lamang tungkol sa materyal na bagay, kung hindi pati rin na emosyonal na suporta. Ang simpleng pagdamay o pakikinig sa problema ng iba ay isang malaking tulong na napapalakas ng pagkakaisa sa komunidad. Ang bawat maliit na hakbang na ating ginagawa ay nagiging simbolo ng pagbubuklod at pagmamahal sa isa't isa.
Kahit hindi sila nakakapagsalita, nararapat silang tratuhin ng may malasakit. Ang pagkakaiba ay hindi hadlang sa respeto. Sa paggalang, may pagkakaisa. Simulan natin ang pagbabago. Sa bawat gawaing may paggalang, tayo ay nagiging mas mabuting tao.